Bago ang lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay. Matagal na po ito nangyari, so hanggang ngayon hindi pa po rin nasasampa ng kaso yung mga suspect.
Opo, sir.
Yes po.
Pwede ho bang malaman bakit ho napunta sa sakitan, bugbugan yung insidente? Kasama po kayo?
Kami, opo, kami po. Ako yung live-in partner niya po, tsaka siya po yung kapatid po.
Ah, okay. Okay.
Pauwi po kami galing bar po. Tapos doon sa may tulay po, may mga nakatambay doon po na mga kalalakihan.
Mm-hmm.
Tapos po, parang may nauna na pong nagsisigawan po doon, yun ang ano ko po. Tapos tinawag po siya ng kuya niya na pasigaw po na Jinjen, na ano, kumbaga hihintayin po kami. Ibig sabihin, hintayin po kami kasi medyo nauna po siya. Parang akala nung kabila na, opo, tapos doon na po nagsimula na nagsigawan na po sila.
Silang sinisigawan.
Tapos sumugod na po sila sa amin.
Unprovoked kung tutuusin.
Ayan na po. Galing daw po yan sa, I think, sa bar, Idol Raffy.
Okay.
And then may grupo po na nagkainitan. Ayan po yung mga suspect. Ayan po yung, ayan, yan na po sila, Idol Raffy. Yung mga suspect na yan, yan na po yung mga bumugbog, yung apat na yun.
Oh. Okay. So, identified yung mga suspect.
Umabot. Identified na po natin, Sir Raffy.
Oh.
Ayan, sumisigaw na bitawan mo ko.
Ah, kinuyog talaga. Kailan po nangyari ito?
March 1 po ng madaling araw.
Isang buwan na. Hindi pa rin po napapila ng kaso kaya kayo napunta rito, yung mga suspect.
Di ba po? Ay, kasi po, habang tumatagal po kasi, nandun po kami sa Baguio, hinihintay namin po i-file yung case kasi tapos na po yung statement namin. So habang tumatagal po, natatakot po kami doon na kumilos po or ano, kasi patagal ng patagal po, i-review daw po. Tapos second week, opo, tapos second week po ulit, Martes or Friday, ganun.
I-review?
Tapos yung last na sabi po ay first week ng April po ulit. Kaya umuwi na po kami kasi po nagkakasakit na po siya, kaiisip po sa amin sa Baguio kasi dalawa lang po kami doon.
Inuurong na inuurong. Police Major Bernabe Chamo Jr. May suspect na kayo, matagal na. Bakit hanggang ngayon hindi pa rin na sampang kaso? At yung mga suspect nyo ay sina Mike Justin Tabuzo, 21 years old, Rich Edmond Camiling, Jeremy Viernes, 22 years old. So, anyari, Major Sir?
Bale, March 2 po nag-report sila. Tapos noong March 4, nagkaroon kami ng yung mga pangalan, yung tatlo.
Okay.
Ngayon, March 5 kasi umuwi yung mga pamilya ng biktima. O, ngayon, ang tatayo sanang complainant, yung kapatid.
Okay.
Ngayon, nagkaroon kami lang ng para makawahanan siya ng affidavit noong March 25. Kaya nag-promise kami sa kanya na ipapile natin to sa last week of March para mapulido yung case folder para malakas ang itatayo niya sa korte at sa pag-review rin ng prosecutor.
Nung namatay na po si Jercel po, March 5, Inuwi po muna namin sa Mindoro po yung bangkay niya, sir.
Okay.
So, pinatapos po muna namin yung burol niya po.
Yes, ma'am.
Tapos bumalik po agad kami nung Sabado po nilibing.
March 8, March 15 po siya nilibing, March 18 po kami bumalik.
Kami na lang daw po ang hinihintay, yung statement na lang po namin kasi meron pong mga witness na nakuhanan na po ng statement.
So, nung pagbalik ni March 18,
Dalawang gabi po kami sunod-sunod na nandoon, ini-interview po kami, ginagawa yung statement namin.
18 and 19, sabihin natin.
Opo.
Okay.
Tapos noon, mag-intay lang daw po kami, within that week, mafa-file na po. Tapos umabot po ng Sabado, Biyernes, tapos nung next week ulit, ganun po ulit, pumunta kami.
Ah, pinabalik ulit kayo.
Opo, ay kami na po ang pumunta kasi ina-update po namin.
Okay.
So, pinirmahan namin ulit yung aming statement po. Pagkatapos namin ng pirma, sabi po ulit, papile natin yan this week. Tapos nung last po, yung huli na, hindi na po ako, ano kasi natatakot na po ako, sir, eh, hindi na talaga ako bumababa doon.
So, ibig sabihin, dalawang beses kayo pinangkuhan. Okay, this week, mapapile yan.
Opo, dalawang linggo.
So, tapos the following week, pagpunta nyo, balik sa kanila, sabi this week ulit.
Tapos yung huling week, last week, opo, yung huling sabi po nila, kaya kami umalis na po ng Baguio kasi sabi, first week ng April. Kasi po yung isang investigador nasa schooling po, graduating yata ngayong.
Major, ito mga suspect, ano ba mga trabaho nito, sir?
Estudyante pa. Yung isa is mekaniko, tapos nagbibenta ng mga sasakyan.
Aha, nagbebenta ng sasakyan. Mm-hmm. Mukhang may pera. O, baka anak ng mga Poncio Pilato ito. Kaya medyo tumatagal yung investigasyon, tumatagal yung pag-file ng kaso.
Hindi po sir, nung nagkaroon naman kami ng lead, nung March 4, pumunta kami doon sa restaurant na pinagtatrabahuan nila, pinakita namin at identify man nila na yun yung mga kagrupo, yung tatlo. Ngayon, yung dalawa pa nila ma-identify since na wala pa kaming lead, although may CCTV footage. Kaya minarapat na namin na identify pa yung dalawa.
Pero Major, pag kayo nangako sa tao, ito pa rin nyo.
Anyway po sir, eh, mapapile at mapapile po naman na namin to.
Kailan po mapapile yan, sir?
This week po sir.
Bakit po within this week? Bakit po hindi ngayon? Bakit po hindi bukas?
Para ho, planchahin namin po sir yung case folder at para prosecutor.
Ano po yung mga gusot na pinaplantsa nyo po sa ngayon para sabi nyo, eh, maging maayos nyo ka?
Tulad po ng affidavit nung sabi namin na naka-schooling na tropa namin, yun ang hinintay namin. Pag
Teka muna, bakit kailangan affidavit ng tropa nyo nag-schooling? Anong kinalaman nito nag-schooling na tropa nyo?
that time is nagpapatrolya yung tropa, may sinita sila yung grupo ng isa suspect natin. Bakit hindi pa kayo umuwi? Sabi nila. Eh, sabi nung isa, may hinatid po ako na nabugbog. Doon nagtaka na yung mga tropa namin. Oh, sige nga, patingin yung ID mo. Kaya yun ang picture nila, sir. At doon, yun yung isa sa lead namin, sir.
Okay. Okay. So, okay. At kailan niyo po makukuha yung affidavit niya?
Ngayon na po kasi kare-report niya lang ngayon.
Okay. Once na nakapag-execute na siya ng affidavit niya today,
Tuloy-tuloy na po, mapapromise talaga namin na within this week po. Yes, sir.
so I'll take your word for it na by Friday na file na yan. Na kapag hindi na i-file yun, eh, alam ko ng reason kung bakit.
Yes po, sir. Yun talaga may papangako. At
Kasi sa pagkasalaysay mo sa akin kung sino mga to, mukhang may mga sinabi, nagbebenta ng kotse. O, itong isa estudyante, baka anak pa ng Poncio Pilato, mukhang may mga sinabi na pamilya ito.
Sabi po kasi nung pulis po na kausap namin, kaya daw po lima po silang investigador na hahawak po ng kaso ng kuya ko. Kasi po natatakot daw po yung morning shift na investigador po.
Oh,
ay, hindi naman po gano'n.
sabi ko na nga ba eh.
Hindi.
Sino nagsabi noon?
Yun po kasi yung sabi sa amin. Si Sir Rimas po.
Sino si Sir Reymas?
Kasamahan po namin dito.
Kaya nga, ayan, o sinabi mismo ni Reymas sa pamilya ng victim, kaya sila lima nag-imbestiga kasi natatakot sila. So, ibig sabihin, may sinabi itong pamilyang to, Tabuso, Camiling, saka Biyernes.
Baka na misinterpret lang po yung pagkasabi ng tropa namin. Pero rest assured po at ako talagang
Hindi pwede, natatakot kayo. Eh di wag na kayo maging pulis kung takot kayo mag-imbestiga. Kita mo to, Major Sir. Kung kayo nga, mga tauhan ninyo, takot, eh mas lalo matatakot itong pamilyang biktima. Pero bakit kayo magkaroon ng takot? So, ibig sabihin, may sinabi itong pamilya nito.
hindi po, Senator, talagang within this week po mapafile namin. Ang kwan lang talaga namin is yung isang tropa namin na magsisignature na affidavit niya, mapafile na.
Oo nga sir, isang tropa mag-signature. Eh kung talagang gustuhin ninyo, sana agad-agad kahit na nag-schooling yon, pwede nyo man puntahan sa bahay, pwede nyo man po ipatawag, pwede nyo man pupuntahan sa school. Maraming paraan kung gustuhin. Hindi yung hintay nyo siya at her own pace. Kung kailan siya bakante, kung kailan siya papasok. Eh paano kung papasok siya after 5 months? So after 5 months pa may file ang kaso. Kasi you're waiting for her to report.
Yes po, sir, ina-admit namin yung pagkakamali namin.
Colonel Tagal, sir, magandang hapon po, sir. Nangako po sa amin itong si Major Chamo na within this week by Friday, maipafile na yung kaso, and with you overseeing this case, sir, gusto ko by Friday talaga maipafile na at the most yung kaso. Dahil kapag hindi, mag-iisip na po kami ng kung ano-ano kasi mukhang may sinabing pamilya nito dahil mismo na itong si Rimas nang nagsabi, isang police Rimas dyan sa inyo, eh natatakot daw sila hawakan yung kaso.
Sir, by all means talaga, ipapile po namin yan. Ako na personally, gagaranti sa pamilya.
Major, anong kaso yung final niyo po, Major?
Homicide po.
Bakit
Ano po?
Murder po yun, sir.
murder po yun, sir? Bakit homicide?
O bakit daw hindi murder?
Sapagkat po hindi po nila planado at nagkataon lang po na nandun sila, nagkainitan.
Okay. Gusto ko kasi manggaling sa inyo kasi ma'am, yung murder premeditated, ibig sabihin planado, yun yung sinasabi ni Major. Attorney Garrett, murder ba yun o homicide?
Under po kasi sa ating revised penal code, for a killing to be classified as murder, kailangan po merong mga attempting circumstance. No? Part po doon ng attempting circumstance is dami po na umatake. I have to make sure lang po dito kasi may make reference sila na parang grupo po ata yung sumugod o yung pumatay doon sa ating victim.
Ilan ba umatake?
Lima.
Lima pa lang umatake.
Yes po, Senator. I could use that as abuse of superior strength or numbers. Pwede po siguro we could file murder kasi the worst that could happen, Senator, is that
Oh!
Po.
ida-downgrade po ng ating piskalya into homicide. Let the prosecutor decide, give the victims a chance that the case will be murder Para po tumaas yung penalty and it becomes non-bailable. It becomes practice po in the course of prosecuting na if there's any...
Ah, kasi superior strength ang ginamit, kaya pwede natin ilagay murder and then bahala na si Piskal kung paano niyo i-appreciate yun.
Yes po. Yes po. Depending po sa, hindi ko po kasi masyado nakuha yung exact na pangyayari. Pwede rin pong treachery, no? O pinanigurado nila yung hindi makakaganti ang kanilang kalaban. Marami po possible circumstances to make it fit into murder. I think it's better practice po that we study the whole case, tapos gawin nating murder ang filing natin. Bahala na po si fiscal kung gusto niya pong i-downgrade into homicide po. Frustrated na po ang ating mga complainants na hindi na-file. Let's make that incident na hindi pa na-file beneficial for them by studying it further po, Senator.
Okay, very good. Colonel, gusto ko pong makatanggap yung office ko ng kopya kung paano po dinraft yung complaint sheet na isasubmit po sa piskalya. Eh baka naman tadtaw ng kababawan at madidismiss lang. Yan po rin po kinakatakutan ko kasi base sa mga salaysay, maimpluwensya at kinakatakutan ito mga suspect.
Yes, sir. I strongly agree with Attorney Garrett, sir. But anyway, sir, we are closely working with the prosecutor also to come up with yung proper title ng kaso po natin. Pero parehas tayo na intention na once we going to file the case, dapat airtight to na hindi po madidismiss.
Ayun. Eh gusto rin po namin makita kung papaano sinulat yung complaint na iakyat sa piskalya. Baka mamaya tadtad ng kababawan, madidismiss lang. Sayang. Kaya nga gusto nang makita ng tanggapan ko po sa Senado, sisilipin po namin ng mga lawyers ko kung tama o ba yung pag-file ng kaso.
So makakaasa po kayo.
So ito pong mangyari.
Oo.
Number one, murder. Ay, ipa-file natin ang kaso. Butit na banggit nyo.
Grabe naman po talaga, sir, yung tama ng anak ko. Bugbog po talaga eh.
Sir Raffy, nagkatulakan po kasi yun sa hagdan.
Ma'am,
Then, pagkabagsak po ni kuya, wala na po talaga siyang malay.
Mm.
Then, sinuntok pa po nila yun.
pinagtulong-tulungan.
Yes po, tinulungan po po nila ng suntok yun.
Tuwing pupunta po kayo doon, sasama namin kayo. Every time na akyat ka ng Baguio, of course, gagawa tayo ng coordination sa kay Colonel Tagel and then kasama yung mga reporter namin para maging kampante kayo.
Salamat po, sir. Mm.
By Friday, from time to time, mag-update kami. Ako na pong kausap nila dahil kapag hindi, eh, ipapahiring ko po ito.
Mm. Kaya maraming salamat po, sir.
Di ba? Yes, sir. Yes, ma'am. Anyway, ma'am, sige, tutulong pa kami kung ano pa pong maitutulong namin. Andiyan po si Odette.
Sige po.
Ibibigay lahat ng klase ng tulong, ha? Salamat po. Sasalo kayo.
Maraming salamat po, sir.